Welcome back to my channel mga kabroskada, at ang ating topic for this video ay about uh, sa pagiging masaya ni Alden Richards sa naging resulta ng first lead role ni Maine Mendoza na, na, na isinabak sa Metro Manila Film Festival na Jak and Popoy the Police Credibles, kung saan nakasama niya rin dito sina Vic Sotto at sina Coco Martin. Naging matagumpay ang pelikula dahil second, pangalawa ang uh, Jak and Popoy sa pinaka-pinanood at pinaka-pinilahan. Blockbuster talaga ang movie na ito at talaga ng mga sinubaybayan ng mga Pilipino noong nakaraang Pasko. Kaya naman narito ang mensahe ni Alden Richards.
Naka-line up mong projects for two thousand nineteen. Kasama ba dyan yung um, dapat na serye nyo ni Maine na gagawin nyo dati?
We're looking at it po. Sa, sana po ma-push through pa rin. Pero lahat po kasi planning pa rin po eh. Since first quarter pa po of the year, wala pa pong final word kung ano po talaga yung mga soap na gagawin. Pero hopefully po possible na. Uh, sana po makagawa kami ulit ng, ng soap.
Pero si Maine, okay ba siya kung sakali dun sa balik-tambalan nyo sa
Siguro naman po, and I'm sure, kasi uh, kita naman po natin yung performance sa Jak and Popoy, ang dami pong good reviews about her performance there. So baka uh, ma- mas maging eager po siyang gumawa ng soap this year. Siguro naman po, and I'm sure, kasi uh, kita naman po natin yung performance sa Jak and Popoy, ang dami pong good reviews about her performance there. So baka uh, ma- mas maging eager po siyang gumawa ng soap this year.
Napanood mo na ba?
Di pa po eh, pero hopefully po this week sana makahanap po ako ng time.
Okay, sino gusto mo isamang manood?
Family po, di pa po namin nakikita as a group.
Pero na-congratulate mo na si Maine.
Opo, kasi very ano, blockbuster po yung film eh. And, uh, nakakatuwa po yung support ng Dabarkads sa, sa project nila ni Bossing. So very happy.
Ayan naman mga kabroskada, di ba? Masaya ang ating manok na si Alden Richards sa naging resulta ng M M F F entry ni Maine Mendoza. Sana sa next mo- next M M F F eh, movie na nilang dalawa, di ba? Di ba? Gusto mo yan? Gusto ko yan. <laughs> Sana ganon, di ba mga kabroskada? Ayan, hanggang dito na lang ang ating ulat, mga kabroskada. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe to my channel, Bros T V Official, at huwag niyo rin kalimutan i-click ang katabing notification bell para ma-notify kayo sa mga next videos na i-upload ko. Maraming salamat.